Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Humingi ng paumanhin si Annalyn kay Doctor Carlos sa pag-aakala nito na sinisisi niya si Doctor Carlos sa hindi niya pagkatulog ng maayos. Kaya sinuggest ni Doctor Carlos na kung maaari ay doon muna tumira si Annalyn sa tinitirahan nila dati ng kanyang nanay habang hindi pa naaayos ang kwarto ni Annalyn at ang mga nasunog na sinang-ayunan na rin ni Annalyn. Sa kabilang banda, tinatawagan naman ni Don Joselito ang kanyang anak na si Doctor Robert, ngunit hindi ito sinasagot ni Doctor Robert. At sinabi ni Doctor Robert ang dahilan kung bakit ayaw niya itong sagutin dahil nagtalo sila ng kanyang daddy. Dahil sa sinabihan siya nito na puro na lang mali ang nagiging desisyon nito. At sinabi rin niya, kaya lalong nagmatigas si Doctor Robert na hindi sagutin ang tawag ng kanyang daddy. Kahit sinabi pa ng kanyang kaibigan na baka humingi ng tawad ang kanyang daddy, kaya ito tumatawag. Sinabi naman ni Doctor Robert na kung kilala lang nila ang kanyang daddy, alam na alam niya na hindi ito hihingi ng tawad kahit siya pa ang nagkamali. Dahil sa hindi pagsagot ni Doctor Robert sa tawag ni Don Joselito, ibinaba na ito ni Don Joselito at sinabihan niya ang kanyang kaibigan na ituloy ang pinagagawa niya dito. At itinanong din niya sa isa sa mga tauhan kung saan ang laboratory ng hospital at doon siya ay pumunta. Itinanong ni Doctor Joselito sa isang lab doctor kung ano ang mga kailangan para sa paternity test o kung pwede ba ang grandparent test. Nang malaman niya mga kailangan, siya ay aalis na nang biglang dumating Zoe at tinanong siya kung ano ang ginagawa niya dito. At sumagot naman si Don Joselito na anong pakialam ni Zoe sa mga ginagawa niya at kung saan siya pupunta. At kahit maging pakalat-kalat si Don Joselito sa buong Apex, ay okay lang dahil ito ay pag-aari naman nila. At nagpaalam na si Don Joselito na siya ay aalis. Ngunit si tinawag pa rin siya ni Zoe at sinabi na, "Lolo, huwag mo naman ako sigawan. Nagtatanong lang naman po ako." At humingi na rin si Zoe ng paumanhin dahil sa mga nangyari sa kanila. At sinabi niya na nagawa lang naman niya ang mga bagay na yon dahil sa mahal niya ang kanyang mami Moira. At naging anak rin naman daw si Don Joselito at sigurado ipagtatanggol din niya ang kanyang mami. At tinanggap na ni Don Joselito ang paghingi ng tawad ni Zoe at niyakap niya ito at nagpaalam na rin siya na siya ay aalis dahil pupuntahan nito ang kapatid ni Zoe. Nang umalis na si Don Joselito, nakiyurious si Zoe kung ano ang ginagawa ng kanyang lolo sa laboratory. Kaya't kinatok ni Zoe ang pinto ng laboratorio at lumabas naman ang doktor. Tinanong ni Zoe kung ano ang ginawa ng lolo niya dito at sinabi naman ng doktor na nagtanong lang ito about kay Felix na dating doon nagtatrabaho. Dahil dito may naalala si Zoe na pinagawa niya kay Felix noon about sa kanila ni Annalyn at ng kanyang mami. Sa kabilang banda, pumunta naman si Annalyn sa kanyang nanay at nagpaalam na siya ay tutuloy muna sa dating nilang tinitirahan para maayos siyang makapagpahinga at para mas malapit ito sa ospital. At sinabi niya na babalik na lang siya pag nagawa na ang kanyang kwarto na sinang-ayunan naman ni Lynette. At sinabi ni Lynette na kung may problema si Annalyn, huwag siyang mahihiyang magsabi sa kanyang nanay at maging sa kanyang bagong tatay na si Doctor Carlos. Kung kayo ang nasa katayuan ni Annalyn, magiging open din ba kayo sa inyong stepfather? Kung nagustuhan niyo ang aking storytelling, huwag niyo naman kalimutan na i-like, i-subscribe at i-click niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploaded na video. Thank you and God bless!